Kaibigan, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayong araw na galing sa aklat ni San Lucas, napansin mo ba na tila mga pangalan ng babaeng tagasunod ni Jesus ang nabanggit? Malamang sa ilan sa atin ito ay nakakatuwang malaman, sapagkat madalas ang naiisip natin pag sinabing tagasunod ng Panginoong Hesukristo ay mga lalaki. Na pipicture natin yung mangingisda, yung tax collector, at iba pa. Subalit ngayon dito sa ating pagbasa, makikita natin ang mga pangalan ni na Maria, Susana, at Juana. So ano ang pag-asang hatid sa atin ng pagbasa? Yan ay ito, na ang pagsunod sa Panginoon ay walang pinipili. Na ang pagsunod sa Panginoon ay hindi namimili ng kasarian, katayuan sa buhay o sa lipunan. Ibig sabihin, ikaw at ako, meron tayong kalayaan para sundan o maging tagasunod ng Panginoon. Yan ang magandang balita. Ang tanong lamang at ang hamon na rin para sa atin, kaibigan, ay susunod nga ba tayo sa Panginoon? Magiging disipulo nga ba tayo niya? Pipiliin ba natin na maging alagad ni Jesus? Kaibigan, ang imbitasyon ng Panginoong Hesukristo na sundan siya ay hindi lamang binigay sa mga kalalakihan o kababaihan noong panahong yon, kundi magpahanggang sa kasalukuyang araw. Tinatawag pa rin tayo ng Panginoon para siya ay sundan. At alam natin na hindi biro ang sundan ng Panginoon. Siya na rin mismo ang nagsabi, kailangan nating talikuran ang ating sarili, kailangan nating pasanin ang ating krus upang masundan natin siya. At alam din naman natin na ang kanyang mga alagad, marami sa kanila, kung hindi man lahat, ay pinahirapan, pinagpasakitan, at yung iba pa nga ay pinatay dahil sa kanilang katapatan sa pagiging disipulo ni Kristo. At paano nga ba naging ganoon katapang at kalakas ng loob ng mga alagad na ito, mapalalaki o mapababae? Yun ay dahil sa dalawang bagay. Yung una ay dahil sa mahal na mahal nila ang Diyos. Mahal na mahal nila si Kristo. At pangalawa, nagtitiwala sila sa salita ng Panginoon. Pagkat sinabi ng Panginoong Hesus na kung sino man ang susunod sa Kanya, ay magkakaroon ng gantimpalang buhay na walang hanggan.
Ganoon na lamang ang napakalaking pangako ng Diyos na kanyang ibinibigay sa kung sino man ang magiging tapat niyang tagasunod. Kaya ang dalangin ko, kaibigan, simula sa araw na ito ay mas hingin natin sa banal na Espiritu ang kalakasan para masundan ang mga utos ng Diyos upang pagdating ng araw ay makamtan natin ang pangakong iyon. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabi sa inyong, sa pagninilay, sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!